Kanina habang nasa biyahe papunta kami ng G M A, may sumakay na dalawang lalaki sa jeep. Yung isa na may edad na ay tumabi sa akin, at yung bata ay sa kabilang upuan umupo, dahil hindi na sila magkakasya kung magkatabi pa sila. May dalang basket na may mga plastik yung bata na halata namang galing sila sa paglalako ng kanilang paninda. Habang dumudukot ng pera si tatay sa bulsa niya para sa pamasahe nila, kita ko yung pagod sa kanyang mga mata. Yung anak niya naglagay ng panyo sa mata na waribang idlip muna sa biyahe upang makapagpahinga. Nang magbabaan na ang ibang pasahero sa jeep, naramdaman kong lumipat si tatay sa tabi ng bata na agad na nakapukaw sa atensyon ko. Unti-unti ay nakita kong pinadantay ni tatay ang bata sa kanyang dibdib na para bang nais sabihin na, anak, alam ko pagod ka, magpahinga ka muna, hindi ko alam, pero habang tinititigan ko sila pareho ay naluluha ako at agad kong kinunan ng litrato. Habang nasa biyahe ay tingin ako ng tingin sa mag-ama at pinipigilan ko ang aking mga paghikbi dahil naalala ko ang aking ama. Kung may isang bagay man akong natutunan sa kanila yun ay, hindi man kayang ibigay ng ating mga magulang ang lahat ng ating pangangailangan, pero ang kanilang pagmamahal ay hindi kayang pantayan ninuman.